Sa katahimikan ng gabi, sa oras ng ating pag-iisa at pag-iisip, may mga sandaling tila wala ng pag-asa, tila wala ng makakapitan. Ngunit sa gitna ng dilim, may isang liwanag na di nagmamaliw. Ang Diyos na kailanman ay hindi nagkukulang, hindi nang-iiwan, at laging handang tumulong. Sa oras ng kagipitan, siya ang ating kanlungan, ang tanging maasahan. Mayo isang Diyos na patuloy na nagmamasid, umaakay, at hindi kailanman pumapalya. Sa oras ng kagipitan, siya ang tanging maasahan. Ngayong gabi, ilapit mo sa Kanya ang lahat. Ang bigat sa iyong dibdib, ang luha sa iyong mata, ang sigaw ng puso mong naghihintay ng himala. Ito ang sandali ng panalangin. Ito ang gabing hayaan mong muling damhin ang pagyakap ng Diyos. Tahimik man ang paligid, hayaang ang panalanging ito ang marinig ng iyong puso. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, sa katahimikan ng gabing ito, kami po ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at pagod sa bigat ng dinaranas sa buhay. Napakaraming bagay ang bumabagabag sa aming damdamin, mga alalahanin na hindi namin alam kung paano haharapin, mga suliraning pilit naming nilalabanan, ngunit unti-unti kaming nauubos, Panginoon. Kaya't sa gabing ito, kami ay lumuluhod sa iyong harapan, humihingi ng tulong at saklolo. Dahil alam naming sa oras ng kagipitan, ikaw lamang ang aming tunay na maaasahan. O Diyos na buhay, tila ba kami ay nalulunod sa dagat ng problema? Hindi namin alam kung paano makakaahon. May mga araw na hindi na namin alam kung paano pa kami makakabangon sa mga dagok ng buhay. Subalit ngayong gabi sa iyong presensya, nais naming huminto saglit, hindi upang sumuko, kundi upang humawak sa iyo, aming matibay na muog. Ikaw ang aming kanlungan, ang aming kalakasan. Sa gitna ng kawalang katiyakan, ikaw ang katiyakan. Sa gitna ng takot, ikaw ang aming kapanatagan. Panginoon, tinatawagan ka namin. Sa oras ng pangangailangan, narito ang iyong anak, pagod, sugatan at puno ng pangamba. Ngunit nananampalataya pa rin, umaasa pa rin, nagtitiwala pa rin sa iyong kabutihan. Hawakan mo po ang aming kamay at huwag mo kaming pabayaan. Dahil sa mga panahong hindi na namin makita ang liwanag, ikaw ang aming ilaw. Sa mga sandaling wala na kaming masabing dasal kundi luha, pakisalo na lamang po ang mga luhang iyon bilang panalangin.
Ilang ulit na po kaming nadapa, ilang ulit na naming naramdaman na kami tinalikuran ng mundo. Ngunit salamat, O Diyos, dahil kailanman ay hindi ka nagtaksil sa iyong pangako. Kailanman ay hindi ka naging pabaya. Sa bawat panahong kami nawawalan, may biyaya kang dumarating sa paraang hindi namin inaasahan. Sa bawat gabi ng paghihirap, palihim mong inaayos ang aming kinabukasan. At ngayong gabi, kami ay nagpapakumbaba sa iyo, nagtitiwala na hindi mo kami iiwan sa gitna ng bagyo. Kahit hindi pa namin hawak ang sagot sa aming mga panalangin, kahit hindi pa namin nakikita ang solusyon sa aming mga problema, kami po ay mananatiling nakatingin sa iyo dahil higit sa kaginhawaan, higit sa kasagutan, ikaw ang aming kailangan. At alam naming sa iyong presensya, hindi kami kailanman mawawala. Higit sa lahat ng kayamanan ng mundong ito, ikaw ang aming yaman. Ikaw ang aming tanging tahanan. O Diyos, patibayin mo ang aming loob. Palakasin mo ang aming pananampalataya. Kung kami mahina, ikaw ang aming kalakasan. Kung kami nangangapa, ikaw ang aming liwanag. Kung kami walang-wala, ikaw ang aming sapat. Salamat po dahil kahit sa oras ng kagipitan, hindi mo kami pinapahiya. Hindi mo kami kinalilimutan. Salamat sa iyong katapatan, sa iyong biyaya na umaapaw, at sa iyong pag-ibig na kailanman ay di nagmamaliw. Sa gabing ito, itinatagubilin po namin ang lahat, ang aming mga pamilya, ang aming kinabukasan, ang aming mga pangarap, ang aming kalusugan, ang aming kabuhayan. Ipinauubaya namin ang lahat sa iyo dahil alam naming mas mabuti ang plano mo kaysa sa anumang plano namin. Panginoon, hayaang sa aming pagtulog ngayong gabi ay maranasan namin ang kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Pawiin mo ang aming pagod, hipuin mo ang aming puso, at sa paggising namin bukas, taglay namin ang panibagong lakas at pananampalatayang ikaw ay tapat at buhay. Aming Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat. Sa gabing ito, kami ay lumalapit sa iyong presensya, dala ang aming mga kabiguan, pangamba at bigat ng puso. Hindi lingid sa iyo, Panginoon, ang bawat patak ng luha, ang bawat pintig ng aming pusong sugatan. Sa oras ng kagipitan, wala kaming ibang maaasahan kundi ikaw lamang, O Diyos.
Kapag kami nalilito at di na alam ang susunod na hakbang, kapag ang puso'y nabibigatan at ang isip ay gulong-gulo, kapag tila ang buong mundo ay tumalikod sa amin, Ikaw ang aming sandigan, Ikaw ang aming lakas. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nauunawaan. Bigyan mo kami ng pananampalatayang mas malaki kaysa sa aming mga takot. Sa gitna ng kawalan, maging liwanag ka namin. Sa gitna ng pangungulila, damhin nawa namin ang iyong yakap. O Diyos, sa gabi ng pagsubok, maging araw ka ng pag-asa. Sa gabi ng luha, maging aliw ka na nagpapatahan. Pawiin mo ang takot at palitan ng kapayapaan na mula sa iyo. Panginoon, kung hindi pa man namin natatanggap ang kasagutan, palakasin mo ang loob naming maghintay. Ihanda mo ang aming puso na tanggapin ang iyong kalooban. At sa bawat saglit ng aming pagdurusa, paalalahanan mo kaming hindi mo kami pinababayaan. Salamat po, Ama, dahil sa bawat kagipitan, naroroon ka. Hindi ka kailanman nahuhuli, hindi ka kailanman nagkukulang. Ikaw ang aming Diyos na maaasahan noon, ngayon, at magpakailanman. Aming Diyos na nasa langit, sa katahimikan ng gabing ito, kami po ay lumalapit sa iyo ng may pusong pagod, pusong sugatan, at pusong nangangailangan ng inyong presensya. Marami po sa amin ang dumaraan ngayon sa matitinding pagsubok, mga suliraning halos hindi na namin makayanan, mga pasaning tila sumasakal sa aming kaluluwa. Panginoon, sa gabing ito, dumudulog kami sa iyo, sapagkat alam naming sa oras ng kagipitan, Ikaw ang tanging maaasahan. Hindi mo po kami binigo noon at naniniwala kaming hindi mo rin kami bibiguin ngayon. Sa bawat luha na pumapatak mula sa aming mga mata, sa bawat salitang hindi na namin masambit dahil sa bigat ng loob, naroroon ka, tahimik man ngunit tapat, hindi mo kami iniiwan. O Diyos, kapag kami nalulunod sa alon ng pangamba, kapag ang aming isipan ay puno ng tanong at takot, Ikaw ang aming kanlungan. Kapag ang mundo ay tila tumalikod sa amin, Ikaw ang nananatili. Sa gabi ng aming kalungkutan, Ikaw ang umaalo. Sa gabi ng aming pangungulila, Ikaw ang aming kasama. Salamat po dahil kailanman ay hindi mo kami pinabayaan. Sa mga panahong kami nawalan ng kabuhayan, nawalan ng mahal sa buhay, nawalan ng direksyon, Ikaw ang aming pag-asa.
Sa mga gabing hindi namin alam kung saan kukuha ng lakas para sa kinabukasan, Ikaw ang nagbibigay tibay. Sa mga oras ng kawalan, Ikaw ang aming kasapatan. Panginoon, patawarin mo po kami kung may mga sandaling kami nagduda, kapag kami nadadaig ng takot, kapag kami nagiging maramot sa pananalig, patawarin mo po kami. Laging paalalahanan mo kami na ang aming lakas ay nagmumula lamang sa iyo, na sa gitna ng kagipitan, wala kaming ibang matatakbuhan kundi Ikaw. Turuan mo kaming maghintay ng may tiwala. Turuan mo kaming manahimik sa gitna ng kaguluhan dahil sa iyong katahimikan, nariyan ang katiyakan ng iyong pagkilos. Alam naming may ginagawa ka kahit hindi pa namin ito nakikita. Alam naming may sagot ka kahit hindi pa namin ito naririnig. Kaya ngayong gabi, kami ay nagpapaubaya sa iyo. Hindi namin kayang hawakan ang bukas, ngunit alam naming hawak mo ito. Kung kami po ay naguguluhan, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kung kami ay nanghihina, palakasin mo kami. Kung kami wala ng direksyon, gabayan mo kami. Sa bawat oras ng aming kagipitan, kami sumisigaw sa iyo at alam naming naririnig mo kami. Diyos na tapat, salamat po sa iyong pag-ibig na hindi sumusuko. Salamat sa iyong presensya na hindi nawawala. Salamat sa iyong mga pangakong palaging totoo. Tulungan mo kaming huwag mawala sa landas. Kahit kami madapa, kahit kami magkamali, yakapin mo kami at itama ang aming hakbang. Ngayong gabi, Panginoon, habang kami nagpapahinga, hayaang ang iyong kapayapaan ang siyang bumalot sa aming puso't isipan. Alisin mo ang aming pag-aalala, hipuin mo ang aming puso. At sa aming paggising kinabukasan, naway madama naming muli ang iyong presensya, ang katiyakang ikaw ay kasama namin at hindi mo kami iiwan. Ikaw ang Diyos na aming sandigan. Ikaw ang Diyos ng aming buhay. Sa bawat pagsubok, sa bawat luha, sa bawat pangarap, sa bawat panalangin, Ikaw ang aming tanging maaasahan. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, na siyang aming tagapagligtas, aming sandigan, aming lakas sa oras ng kagipitan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.